Morning, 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 morning. Mamimitas kami ng mustasa, Kajimar. Isa, ilalagay namin sa bangos. Sabaw na bangos. Ayan. Ayan, dulo. Yan, di ba? O, ha? Teka lang, Lo. Yan. Ay, Kajiman. Yan, isa. Mimitas kami ng gulay. Ito pa, oh. Yan, oh. Yan, yan, yan. Yan. Yung mga malalaki na, Kajiman. Hindi naman to lalaking lalaki, Kajiman, kasi nga, paso lang ang pinaglalagyan natin, Kajiman. Kaya pwede na to siya, Kajiman, kasi green na green na yung kanyang lawas. Lawas kuno, hay. Oh, hindi yan. Ayun, ayun, ayun. Yan, sumunod. Yun, yun, yun. Dito, dito. Hindi doon sa may ano. Yan. Yan. Oo. Yan, medyo makapal. Yan, kulang pa to. Yan, oh. Ayan, Kajimar. Sige, maghanap ka. Medyo malago-lago na. Ito, oh, sa harap mo. Sama mo yan. Tapon. Di pa. Oh, sige.
Ay, naiwan yung isa.
Sabi ko na yung isa. Yan po, oh, kasunod. Ayan, Kajimar, marami na, oh. Tingnan mo dyan na maayos.
Oh.
Oh, ayan.
Butang na, oh, butang na rin, oh.
Sapatos pa yung butang ni Mana.
Hindi, ah, yung bag.
Ay, yung bag.
Oo, hindi ko
Hindi mo na lang gilinisan.
Oo.
Hindi.
Ayan, Kajimar, oh. Ang dami na nating harvest. Ayan, ano pa? Pwede na to.
Ano yan?
Oo. Itong dito, servicein na natin. Hindi naman yan lalaki. Hindi naman to lalaki. Harvestin natin to. Ayan, Kajimar. Diba, ba?
Sa puno. Sa puno.
Oo. Ayan, Kajimar, yung sister ko ang nag-harvest. Ayan, Kajimar, yung aming mustasa, Kajimar. Tapos, pipitasin na namin yung lettuce kasi naabutan lang kami sa lusaw-lusaw ba. Kaya, ano, kainin na. Oo. Hindi na ako gamay pa man na si Ja. Ayan, Kajimar. Ito na, Kajimar. Oh. Wow, sarap naman ito, Kajimar. Ayan yung sitaw ko yun sa likod mo. Ayan yung sitaw. Ayan, oh. Ayan, oh, nakaraw ito. Ito. <laughs> Oh, gamay pa. Gamay pa na.
Pa to.
Mo gani. Di pa o gamay. Di adiri dako. Kay uban na to dari ni sabaw-sabaw ba. Hello, yung isang sitaw dyan, oh. Ayan. Oh, di ba? Namitas nga siya. <laughs> Kasarap naman.
No more na.
No more na, no more na. Ayan na, Kajimar, yung pitas namin. Ayan, Kajimar, yung napitas na namin. Ayan, Kajimar. Isang pirasong sitaw, maliliit pa yung iba, Kajimar. Ito kasi, kaya ko tinanggal, Kajimar. Ano na siya, Kajimar, medyo may buto na siya. Kaya okay na siyang pitasin. Isasabay namin sa sabaw. Ito, isasalad namin to, Kajimar. Isasalad namin to. Ayan, Kajimar, ito. Isasalad namin to, Kajimar.
Sa salad natin. Kasi laging nalulusaw, nalulusaw pagka napuno yung ano, yung sahuran niya. Hindi ko tinanggal. Eh, sukat akalain ba mga ating gabi kang biglang umulan na malakas? Oh. Babangon pa ako. Ayan. Kaya, ayan Kajiman, himay-himayin muna natin to. Para yung mga tangkay, dito natin iiwan, Kajimar, sa sako. Diba? Nakapagpitas na tayo, Kajimar, kaya wala pa, hindi pa sumulpot yung aking pinalit na litos, Kajiman. Yung litos na kulay green. Yan, Kajiman. Yan. Tapos ito. Doon na tayo kukuha ng tanglad sa baba, Kajiman. Kaya nandun sa baba yung tanglad, Kajiman. Himayin na natin to, Kajiman. Dami-dami rin ng napitas, oh. Green na green. Green na green siya, Kajiman. Kaya, thank you. Thank you, Lord. Nagbigay ng biyaya sa amin. At binuhay niya ng maayos yung aking mga gulay na malusog yung aking mga tanim. Wala namang nanggambala sa mga tanim na to. Sagana sa dilig. Ayan, Kajiman. Kaya masarap talagang may mga sariling tanim, Kajiman. Bili ka lang baboy dyan na giniling, igisa mo lang dito, okay na. Ayan. Ayan, Kajiman.
Sarap ng higop nito, Kajiman. Pag naluto kasi ito, Kajiman, kapiranggot na lang yan din. Yan. Yan. Yung aking pichay, Kajiman, hindi pa masyado, isa lang ang medyo lusog. Hindi pa masyadong malusog pa yung iba. Maliliit pa. Ayan. Kajiman. Yung ating napitas. Namitas ng isang sitaw. Nung nakaraang vlog ko, Kajiman, mga 15 piraso, Kajiman, na sinasabi kong 60 na yon. Ayan. Yan, lettuce, Kajiman. Makakain na natin to. Ayan. Malinis lang ibaba natin to, Kajiman. Hanggang dito na lang, Kajiman. Nakapamitas na tayo. Harvest. Nag-harvesting na tayo ng mustasa to, Kajiman, ha? Hindi is, ano to, pichay. Ayan. Huwag kalimutan mag-like and share, subscribe. Pakipindot na lang po ang bell, notification bell. Maraming salamat po. Ayan, Kajimar, mag-harvest tayo ng tanglad, Kajimar. Kuha tayo ng tanglad, Kajimar. Halo natin doon.
Ayan, Kajima, tapos na. Ito na yung dahon, ano. Hindi ko yung pinutol, Kajima, ng buo. Yung ano lang niya, Kajima, medyo yung nahihiwalay na, nahiwalay na sa katawan ng nakapuno niya, Kajima. Yun lang ang kinukuha ko, Jimar. Eh, andyan din naman yung tok. Oh, yung pinaka ano niya eh. Ayan. Ayan. Yan. Dami din, oh. Para mabango. Para mabango yung ating sinabawang isda. Ayan. Ayan. Ito na, Kajimar.